Mariing itinanggi ng abogado ng mga Discaya ang akusasyong may ghost project ang kanilang mga kumpanya. At kaugnay naman sa sinabi ni Sarah Discaya sa Senate hearing na sabay-sabay kung mag-bid sa isang proyekto ang kanilang mga kumpanya, ayon sa kanilang abogado, nasabi niya ito dahil pagod na ang kanyang kliyente. Saksi, si Maris Umali.
Sa Audit Financial Report na isinumite ng mag-asawang Discaya sa Securities and Exchange Commission o SEC na pinag-aralan ni Iloilo Congresswoman Janet Garin, makikitang noong 2016 ay nasa 99.2 million pa lang ang kita ng mag-asawang Discaya. Pero pagdating ng 2017, lumobo yan ng 942% at naging mahigit 1 billion pesos na. Tumaas pa yan sa 12 billion pesos noong 2018 hanggang maging 13.5 billion pesos noong 2019. Bahagya lang yang bababa sa 11.6 billion pesos noong 2020 kung kailan tumama ang COVID pandemic. 2021, umakyat ulit ang kinita nila at naging 16 billion pesos bago pumalo pa sa 20 billion pesos noong taong 2022.
Pinakita ko na habang tayo'y nasa pandemya, marami naman palang pera, ba't pa tayo nangutang? Kaya sila gumawa ng napakaraming kumpanya because by the start of 2015, nagka-idea, 16, 17, 18, 19, 20, 21, until 2022, dun bumaha. And the figures that I was showing was the revenue from construction of government projects, national government projects, excluding local.
Paliwanag ni Pacifico Curlee Discaya kahapon, hindi pa nabawas dyan ang kanilang puhunan.
Gross revenue lang po yan, Your Honor. May mga lugi pa po dyan.
Paliwanag naman ngayon ng kanyang abogado na si Attorney Cornelio Samaniego III.
Yung mga sinasalihan nilang proyekto, malalaki. And take note, yung siyam na kumpanya, quadruple A lahat. Kung qualified siya at siyang nakakuha, definitely magkakaroon ng income.
Nilinaw din ng abogado ng mga Discaya ang nabanggit ng kanyang kliyenteng si Sarah Discaya sa Senado na sabay-sabay kung mag-bid sa isang proyekto ang kanilang mga kumpanya.
Hindi ho sabay-sabay. Rattled si ma'am noon eh, sa Senate eh. Pagod na, walang tulog, pressured. Normal ho yun sa isang tao na hindi sanay sa ganyan.
May dagdag paliwanag din ang abogado sa kung bakit walang nabanggit ang mga Discaya nang tanungin ni Batangas Representative Gerville Luistro kung mayroon din bang mambabatas na nanghingi ng kickback sa kanila noong panahon ng nagdaang Administrasyong Duterte. Lalo't yan din ang panahon kung kailan din lumobo ang kita ng mga Discaya.
This only shows, Mr. Discaya, that the revenue that you are generating during the former administration 2016 to 2022 is bigger than the revenue that you are generating under the current administration.
Sabi ni Ginoong Discaya kahapon, may mga nanghingi pero hindi aniya natutuloy dahil pinapadyaryo niya umano. Kaya hindi na niya isinama ang mga ito sa sinumpaang salaysay na isinumite sa Senado.
Wala naman pong nanghihingi sa amin, kaya mapapansin niyo po, ang nakalista lang po dito ay during ano lang po, sa 2022 lang po.
Sabi naman ng abogado nila ngayon,
Pero ang sentro kasi ng pagdinig natin sa Senado, saka sa House of Representatives through the TRICOM, ay yung pong nangyaring flood control anomalies from July 2022 hanggang itong kasalukuyang panahon. Bakit naman tayo lalabas at lalagpas? So, hindi naman po selective kanyon, selective memory.
gayunman handaan niyang pangalanan ng mga Discaya ang iba pang sangkot sa questionableng flood control project kung iuutos ng Kongreso. Wala aniyang ghost project ang mga Discaya. Pag-uusapan pa raw ng Infrastructure Committee kung kailan nila itatakda ang susunod na pagdinig, kung saan iimbitahan daw muli ang mga Discaya at iba pang mga personalidad na lumutang sa pagdinig kahapon. Para sa GMA Integrated News, Mariz Umali ang inyong Saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.